Tabi lang gawin ko dito para makita yung kwan.
Ikaw, tawan mo dito, Nicola. Bira tong kwan ba?
Dito.
Bangko. Go, go! Ali, ali! Ay, balaluya ya. Kay bangko siya, kau bangko siya.
Pwede, Phil.
Sir,
Hello! Uy!
Dapat si Sir Guerrero.
Kira, live na, live na.
Ah, ha?
Nag-live ako kapatid ko lang.
Yes man, may udto kanatong tanan uhahay.
Kusan tuyo? Ay, kuan sili.
Wa pagita ka live diretso. Go oh, go live pataka-taka.
Wala na pa Sir Guerrero.
Sige, bira, bira. Wow! Kira ka na.
Dito kay Phil, oh.
Ayan.
Oh, kana yun na yung live.
Gir, alin na, Gir.
Hello, mga kaprobinsyano. Ako na.
Yes man, may udto kanatong tanan uhahay. For today's video mukbang ta.
Live ni guys, live ni.
Ah, live yan, ha.
Go.
Hindi, naka-live tayo niyan.
Oh.
Gir,
Sabi viewers
Oh.
doon ka, Gir, oh.
daw, 1.M.
Gir, doon ka, doon ka.
Sige.
Pre mo na Ano ba?
Hindi, doon na. Gir, doon ba?
1.M view.
Doon kayo.
Bira. Oh, pre, pre mo na, pre. Go.
Oh, isa pa.
Okay, let's pray.
Dito, doon ka, doon ka, doon ka.
Napa isa oh.
Bangko, bangko.
Wala.
Okay.
Oh, dasal na.
Let's pray. Bless us, O Lord, for this thy gift which are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen.
Amen.
Ready to the left.
Are you ready?
Ready?
Fire!
Ha?
Move.
Kain tayo.
Makaon to anto.
Mga KALODI na, tumbal mga kan, palikdan ba?
Mga kakuhol.
Iyo, ito mo.
Lahi po mo tiya. Kakuhol po mo ha.
Pukul ba?
Kapusa si Kuan. Ano to?
Alcohol.
Kapusa si Korea.
Ito na, galing naman yan.
Sabi sa 10.5 ba?
Kain tayo.
Yes.
Si Bang, oh. Bang, ali na, Bang! Dugay man ka!
Amin.
Birthday ni ano, ni Sir Sadel.
19, no? Kasi 20 yung birthday mo. Di mo rin ganun ba?
Dami.
Oh! Na.
Ang sabaw. Kain tayo! Si Malex! Malex! Ay, kain tayo. Iba dito sa Sub-Saharan Mindanao.
25.
Tutan doon.
Ang dami yung ano ng ulam mo.
Nasa Marawi tayo, bawal na lang ba? Bawal.
Ikaw mabasulog to.
Bawal sulod na lang. Nagbalang shotgun na.
Dito lang yung sabaw ko, igop ba?
Ano bisita ni Ma'am gabi niya? Ma'am, bihag. Mga
Kwanto gabi eh si ma'am.
Naka sila, gawas, gawas.
Naglakaw ka kay gapalit og pagkaon to.
Gani di dagan sila dagan sa bisita.
Okay.
Hmm?
Nakapit niya.
Bisa ko
Hmm?
Ang Odin una ang tapos.
Mingawan?
Kain, kain. Pero, kanin mo sir. Pasado na 50.
Si Piso eh. Piso.
Jangan bagsak no.
Unom.
Nga bagsak lagi sir. Doon na makikita mo.
Ngipin mo tiil.
Dadan.
No?
Kaedad nila, no? Iba naman ang kanya.
Okay, alam ko nga. 15 minutes no.
Tarzan.
Ay, tubig. Ano ito tam? Ito. Ah, si Sergeant Nuloy, meron daw.
Guys, live ni guys.
Ito to sabaw.
Ciao!
Sabaw, sabaw na ka.
Ako nang
Ikaw doon, no?
Ah, sabaw. Sabaw na ka.
Ako anang i-share bro. Share post ko na ihan sa story. Ayo yabo.
Thank you for watching Vince Story.
Ah, ba yabo yan.
Nayabo yun.
Ipatong man ito.
Maisi, maiksi yung ano niya.
Gamay lang.
Ha?
Ano ka?
Hindi kong tubig ka ba?
Ay guys, live ni guys. Ugma pa ni nga live.
Gago.
First day of 1 year.
After 3 days, 30 days pa man na mawala. Ba?
Yung 1 million na yung kwan ba? Yung sa live fire, yung babae na nakakuha sa kuno? Indangan?
Mm.
1 million na yung ano?
Ha?
Ay, katong bibilan zero.
Uy, nagamit niya na yon?
Te.
1 million daw niya.
Ano ba?
Mm.
Ilom. Skip daw ba na nun? Labay lang ba? Hindi nabili.
Awa ay.
Sakti. Kita man to?
Wala.
Kita ko.
Ano di ba harap ito?
Ha?
Pag mo na yung galing.
Bulyo kay kite.
Ang sili. Sili dito.
Buti may nagbibenta litson, no?
Dito sir.
Kaduhan ako ng ako.
Sa taas.
Sa taas sir. Dara wala.
Isa lang katulang.
Dua.
Wala nang malit karon, maligo ma.
Ugma gyud.
Sayo puli kayo, bro. Hapit na ulit sir nito.
Hmm?
Sayo puli kayo, bro. Hapit na nurot.
Uma ba yan?
Ma, linggo.
Lauya ba lauya?
Yisong.
Na chicks dagat ba?
Hmm?
Chicks may dagat na na.
Ngayon ang maganda ligo dagat.
Ugma siya eh.
Sa Sabado de Gloria ron.
Linggo ng pagkabuhay ka. Mm.
Bila.
Bukas na ako na.
Gahapon naiga na nagtrabaho si Kurinte na Kurintihan.
Ano ba sa?
Lugar? Barbary Santo nang nguan. Trabaho. Hindi.
Double pay man.
Kirig-kirig.
Wa po magbiyahe Biyernes Santo, gahapon walay tao, walay kada.
Ano kayo?
Magire.
Kaya gwa biyahe.
Asa man?
Dito isa lang.
Pero ray tikaw-tikaw sa dalan.
Kuya, pag maligid ka way tabang.
Hmm?
Maligid ka ugma agapon way tabang.
Tigal gahapon na napalit dito sa palit mi sa latian asang inita.
Itik ito sa
Picture?
Itik.
Hmm.
Man ato nga kuan.
Mani ang itik ito na.
Kamu kayo?
Tuloy lang, tuloy.
Sapo kay no.
Hmm, ha? Right?
Hatag pa ko gud ato.
Rice sir.
Hmm.
Ano?
Dito is kaya ito.
Kay tinggal gamit ko.
Ha?
Umot lang.
Sabi niyo, kunti lang yung kanin.
Where ah?
Tawag kay Jan Rabi. Dere Florin.
Ha?
Mario Toda.
Ay, na-report naman ang first break.
Kaloloy, mga ta, kaloloy.
Yan o, simot na simot. Simot na simot.
Shout out from Los Angeles.
Yan.
Shout out sa Lola.
Busog na naman mga KALODI. Busog.
Dumbrike, mga ta.
Busog na naman ang aso.
Thank you. Maraming ano ngayon, maraming buto-buto.
Pwede.
Ganito kami magkain ng ano dito sa Sub-Saharan Mindanao.